Ang kwento tungkol sa sirena. Ang sirena at ang mga alimango. Isa na namang magandang araw sa Aquamarine. Ang araw ay maliwanag at ang tubig ng dagat ay kumikinang na tulad ng isang kumot ng kristal. Ang buhay sa ilalim ng dagat ay payapa. Siniguro ni Officer Sylvester na ang trapiko ay laging nasusunod.
Magandang araw, Ginoong Sylvester.
Magandang umaga, batang isda. Tiyakin mong tumingin ka sa iyong kaliwa at kanan bago ka magpatuloy. Siya si Ginoong Sylvester. Isa siyang opisyal. Siya ay mahal ng lahat. At oo, siya ay pating. Oo, tama iyon. Ahem, tayo ay magpatuloy. Ipinakikilala ko sa inyo ang minamahal naming lahat, ang batang si Isabel. At inyong nakikita na siya ay isang sirena na gustong sumayaw at kumanta. Kaya kilalanin natin siya at lahat ng kanyang mga kaibigan. Wow! Gusto ko ang kantang iyon. Napapaindak at napapasayaw talaga ako. Samantala, sa itaas at ibabaw ng magandang bayan, isang batang lalaki at babae ang nagsasagwa ng kanilang maliit na bangka.
Napakaganda talaga dito. Gutom na ako. May makakain ka ba diyan?
Tama nga ang hinala ko. Wala kang kinuhang kahit na ano. Ito para sa'yo. Nagdala ako ng fruit jelly. Oops! Naku po, mukhang hindi maganda ang susunod na mangyayari. Si Piggy, ang alimango at ang kanyang mga kaibigan ay nagsasaya sa maaraw na umaga nang makita ang kakaibang berdeng bagay na nahuhulog pababa at sila'y natakot.
Tingnan niyo! Tingnan niyo! Ano kaya yan?
Diyos ko po, mamamatay na ba tayo? Diyos ko, sasalakayin na ba tayo lahat ng mga alien? Tulong! Ah!
Ang hindi nila alam, ito ay hindi nakakatakot, kundi isang masarap na fruit jelly. Si Jolly, ang pinakamaliit na alimango sa lahat, ay napadaan. Wala siyang kamalay-malay sa nangyayari sa kanyang paligid sapagkat siya'y nagsasayang mag-isa. Kaya ang kanyang pangalan, Jolly. Wow!
Ano ito? Puntahan nga natin. Oo, jackpot! Ito ay napakasarap. Kailangan kong kunin ito. Ah, bakit hindi ito gumagalaw? Ah? Ha? Sino na dyan?
Nakita ni Jolly si Piggy sa kabilang panig ng jelly na sinusubukang gawin din ang ginagawa niya.
Hoy, Piggy, lumayo ka. Ako ang unang nakakita nito, kaya sa akin ito.
Jolly, ako ang unang pumunta dito. Sa akin ito.
Nagbibiro ka ba? Diyos ko, sinusumpa ko. Ako ang naunang nakakita nito.
Hindi ba sinabi ni nanay sa iyo na huwag kunin ang pag-aari ng iba? Eh, pakawalan mo na, sabi eh.
Hindi! Ikaw ang bumitiw.
Sinusumpa ko, hindi na ito okay. Bitiwan mo na.
Sinungaling! Sa akin kaya ito.
Bitiwan mo na, sabi eh.
Ang sirenang si Isabel at ang kanyang mga kaibigang isda ay naglalaro ng taguan sa ibang lugar. Hindi ako sumisilip. Magtago na kayo. 5, 4, 3, 2, 1. Parating na ako. Nakita niya ang mga alimango na nag-aaway at nagtaka kung ano ang nangyayari. Oh, mukhang may masamang nangyayari. Ayan na naman sila. Kailangan ko na talaga silang turuan ng leksyon sa pagkakataong ito. Magandang umaga. Wow! Wow! Anong nangyayari dito? Baka makatulong ako.
Hindi!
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 Okay, nandito lang ako. Hindi ako nakikialam. May naisip akong magandang paraan, tulad ng dati.
Kasi Miss Isabel, pwede mo ba kaming tulungan?
Ako ang unang nakakita dito, kaya sa akin ito.
Ako ang unang nakakita dito, kaya sa akin ito.
Okay, tama na yan. Kumalma muna kayo. Tutulungan ko kayo. Sa nakikita ko ngayon, ito ay isang jelly. At kayong dalawa ay nagtatalo kung sino ang karapat-dapat na kumuha nito, tama?
Oo.
Oo.
At sinabi niyong dalawa na kayo ang unang nakakita nito, tama?
Oo.
Oo.
At gusto niyong kainin ito, tama?
Oo.
Oo.
Madali lang yan. Hatiin ko ang jelly na magkapantay sa dalawa. Kita niyo? Heto, para sa'yo.
Hala, mas maliit yung sa akin. Mas malaki yung kay Piggy. Hindi ito tama.
Oops, nagkamali ako. Huwag kang mag-alala, babawasan ko yung kay Piggy. Okay, heto na.
Hala, wag! Ang laki ng kinagat mo. Ayan tuloy, mas maliit na yung sa akin. Hindi na sila patas. Ah.
Oh, kawawa ka naman. Saglit lang, ayusin ko. Babawasan ko lang yung kay Jolly. Sarap. Heto na.
Hala, mas maliit naman yung sa akin.
<laughs> Ang talino naman ng batang si Isabel. Para maturuan ng leksyon sina Piggy at Jolly, kumain siya ng paunti-unti hanggang maubos ang buong jelly. Ang mga alimango ay nalungkot.
Miss Isabel, kinain mo ang aming jelly. Hindi.
Paumanhin sa inyo, kailangan ko kayong turuan na gawin ang tama. Isang jelly lang naman iyon. Ang kailangan nyo lang naman gawin ay hatiin ito sa inyong dalawa. Pero inaway nyo ang isa't isa. Hindi ito ang tamang ginagawa ng magkaibigan, di ba? Dapat matuto kayong magbahagi sa iba. Sina Jolly at Piggy ay nakonsensya. Natutunan nilang dalawa ang kanilang leksyon.
Isinantabi nila ang kanilang pagkakaiba at niyakap ng mahigpit ang isa't isa. Natuwa si Isabel na makita ang pagtanggap nila ng kanilang pagkakamali at bilang gantimpala, pumunta at bumili siya ng dalawang malalaking masarap na mga candy at ibinigay niya sa kanilang dalawa. Natuwa ang mga alimango at patuloy silang nabuhay ng masaya. Kaya mga kaibigan, ang pagbibigayan ay pagmamalasakit sa kapwa.